Hala, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Hala, ang dami, oh. Ito. Hala, chichirya ay kalabasa. Hala, hala. Oh, yan, mega mega love shoutout mga kaikit. So dito na ako mag-e-intro at habang siniseparate ko yung idadaan kong mga nakalkal ko ng isang araw dun sa sa aking kaibigan. So ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Dito na ako mag-e-intro at gusto ko lang humingi ng sorry, big sorry kasi ang daming nagko-comment nga yung upload ko kanina na yun nga, <laughs> ulit-ulit kasi naulit talaga yun. Inong Friday po kasi mga kaikit, sobrang pagod, sobrang yung nakakatulugan ko, mayat maya pupunta na naman ako ni hubby dun sa kwarto, yung ini-edit mo, ganito, ganyan. Bagsak talaga yung katawan ko mga kaikit. Tapos, uh, alas siyete kasi yung upload ko. Tapos pagkagising ko ng alas nuwebe, <gasps> sabi ko ganyan, ha? Bakit walang nanood? Bakit walang nanood dito sa videos ko? Sabi ko ganyan, yung, yung ang daming ano, yung ang daming plastic na mga damit na nadaanan ko. Tapos dalawa pa lang upload ko. Bakit ito may views na? Eh, dapat ito sa isang araw pa. Kasi naka-schedule nga yun mga kaikit. Hindi ko na malayan. Sabay pala. So, sorry, sorry talaga mga kaikit. Hindi ko po, kasi sayang naman yun kasi kapag sabay mga kaikit, walang manunod sa isa. Siyempre, ang hirap-hirap pong madaling magkalkal, pero yung mag-uwi ka ng kinalkal mo, yung mag-edit ka, yung mag-holding ka, yung puyat mo, grabe yung ano, lalo na ngayon, ang dami na nagkakalkal mga kaikit. Ang dami namin nag-aagawan. So, swerte ko lang itong mga nagdaan kasi, siyempre, minsan ako yung nauuna. Tapos sakto na sa nagbakasyon si Kakalkal Jess Vlog. Kaya minsan yung mga iba siguro nagbakasyon. Kaya swerte ko mga kaikit. Eh, yun nga, sorry talaga mga kaikit. So, ayan, mamimigay lang ako yung mga nakalkal ko mga kaikit. Tapos magpapalit. Tapos, ayun, magkakalkal ulit. Kung ano yung ibibigay ni Mister Bean na swerte ngayong gabi. So, ayan, yung mga hindi pa nakasubscribe kay, so, kay Jess Vlog, ayan, kay Kakalkal. So, ayan mga kaikit, bye-bye. See you dun sa kalkalan. Mga kaikit, may mga tinapon dito, oh. Merong bag. Ay, mga swimsuit. Ito, may lock pa siya, oh. Nike pa siya, mga kaikit. Tingnan natin to. Ay, pagkain to. Pagkain na to to.
Mga gamit sa ano. Siguro ano, tingnan natin yung nasa box. Mga libro. Pantalon mga kaikit, ang liit. Ah, Mira. Ay, Mira. Oh, nag, may nagtapon ulit ng ganyan. Nung kinuha ko at ano, tinapon ng mag-aama ko. Hala. Mga gamit, ala, ala, ala. Mga ano, mga kaikit, o mga tasa. Mga bak. Hala, ang gaganda. Oh, Diyos ko, oh. Teresa Manuel, shout out sa'yo. May ano dito, may posporo. <laughs> Natawa tuloy ako. Ano naman to? Ay, yung pang ano ng kutsilyo. So, kunin natin. Ito ko ilagay sa bag. Wait lang mga kaikit. Mm. Pandagdag kalat sa bahay ko. Bakit yan malulubot na? Hmm. Mm. Okay. Isa lang gusto kong kunin. Ang ganda ng mga tasa, oh. Para mapalitan yung aking tasa. Ay, mga tinidor. Ang lagayan ng tasa, oh. Kunin ko nga ito mahaba. Tapos dito mga kit, ang daming damit, oh. Uy! Ang daming tapon, ano? Ilagay talaga dito sa bin. Ganyan. Ay, mga kurtina, ang dami, oh. Mga ganyan. Mga ano, yun, oh. So, mga kaikit tayo kung magkalkal ng ganyan. Pupunta na tayo dun sa may mga pagkain. Mga kaikit, buti na lang pumunta ako dito. Aga nilabas. Ala! Ala, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko! <laughs> Wait lang, wait lang. Bilisan natin. Wait lang mga kaikit, yan ang dami. Buti na lang. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wait lang, punasan natin ito. Ano? Ay, ang dami, oh. Ito. Ala, chichirya. Ay, kalabasa. Ala, ala, ala. Ay, juice. Mga kaikit. Dami, oh. Ala, ang dami na naman. Diyos ko, mga kaikit, oh. Ala. Ay, bukas. Ay, tapos na ito. Ito yung mga ham, oh. Ay, ay, sarap na ito. Wala naman binuksan. Ay, sayang. Pero, ito mga ang dami. Ay, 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 ay.
Ayun. Ayun, ayun, ayun. Diyos ko, araw-araw ako nakakakuha ng chichirya. Hmm, mga kaikit. Ay, mga juice. <laughs> Sana mantika, mga kaikit. Bakit nakabukas yung mga chichirya? Binuksan mismo. Oh my God. Ay, Diyos ko, ang daming chichirya, mga kaikit. Ay, mga kaikit. Buti na lang, thank you Lord, sa mga patatas na naman, oh. Mm, kape, kape, kape. <laughs> Kape, kape, Diyos ko.
Claro, bueno, si se va a hacer
Chocolate. Sarap ito. Kalabasa, mga kaikit. Oh. Ang gandang kalabasa. Tignan nyo naman, oh. Oh. Bakit kaya binuksan, mga kaikit? Oh, ito yung paborito ng mga anak ko, oh. Oh, oh. Oy, paborito ni Martin. Kaya lang ito, hindi na masyado na mga kaikit kasi na kasi hindi ko na kinukuha. Alam niyo na, five dollar. Masarap ito mga kaikit, oh. Ito yung kinakain ko nung buntis ako. Ang bigat talaga as in. Ay, mga ayan, ayan ako, mga kape. Yan, oh, paborito namin ni Martin to. Instant coffee. Ayan, kaikit yan, oh. Hola. ¿Quieres algo? Coge, coge.
No de beber.
Eh?
Coca-Cola o Fanta o algo de eso.
Eh, espérate, espérate. Eh, ¿quieres eh, salmorejo?
No, no, no.
Tengo una, espérate.
Fanta, Coca-Cola.
Mira, Ramón,
¿Qué? No, que eso es no.
Uy, chocolate. Diyos ko, hido una sumo, espérate. Pati. Toma. ¿Quieres más algo?
No, esto es suficiente. Gracias.
Nada. Ay, no. Perdona. Café.
Corre.
Esto está malísimo.
Pero ahora no coge, ahora?
Porque no quiero
No quieres?
Esto está malo.
Ay, Diyos. Ano ba naman ito? May humingi mga kaikit si Jesus. Yung dating nagkakalkal pero parang hindi na siya nagkakalkal ngayon. Oh. Kukunin ko lahat tong coffee. Sayang tong mga melon, oh. Oh, kalabasin. Zucchini. Itong mga to. Oh, yan. Ang dami mga kaikit. Pinya. Dami, oh. Ito, sili na naman. Magandang sili. Oh. Kalabasa. Lagay natin lang. Hindi natin kukunin. Sa kabila. Wala ko tinapay sa loob. Ang gaganda ng saging, oh. Pepsi. Mga nakabukas. Ay, na, nakabukas. Ay, manggi. Manggi yung mangga. Ay, mangga. Tagal ko naghintay doon sa ano. Yung mga sakit, bilisan natin. <laughs> Ako lagi nauuna eh. Thank you, Lord. So, ayan. Mga kaikit yung mga nakalkal ko. Ay, ayos ko lang. So, yan. Yan yung kalabasa, oh. So, yun mga kaikit, oh. Yung iba lang na. Ay, Diyos ko, napisa. Napisa, napisa. Diyos mio. Laging tayo ang nauuna mga kaikitan. Ay, kape, kape. Mangga, kunin natin yung mangga. Kape. Diyos ko, natapon yung ano, yung isang yogurt mga kaikit. Namantsahan yung ano. Ito, oh. Uy. <laughs> Ay, gatas. May melon ako. Ito yung mabango melon. Mga kaikit, ayos ko lang.
Mabigat kasi itong patatas eh. Ito, namantsahan, sayang. Oh. Lagay ko na lang sa plastic eh. So mga kaikit, at uwi na ako. So yun mga kaikit, nandito na tayo kay Mister Green, yung malapit lang sa bahay. Daming prutas. Ito, umulan ng saging. Uy. Ba ito mga lamog na oh. Uy, sayang. Pang ano na to? Yung ano bang tawag doon mga kaikit? Yung suka na ginagawa. Oh. Dito lagi din ang, ang laging tinatapon dito is mga prutas, gulay. Hindi ka guys, iba talaga. Ito orange. Oh, piliin natin ito mga kaikit. Orange. Ito, oh. Ano, maganda pa itong ubas mga kaikit. Ang daming ubas oh. Uy, sibuyas na naman oh. Kunin natin itong sibuyas. Kasi ang mahal ng sibuyas ngayon. Oh, peach. Hindi, may sibuyas pa dun oh. Importante sa akin ang sibuyas. Ay, ang daming sibuyas pa. Mga kaikit. Kahit yung sibuyas na kunin natin dito. Saka yung orange. Saka konting prutas. Mas mangga na naman oh. Ay! Ang baka, dami sibuyas. Dami sibuyas. Ano? Ano mga kaikit? Ayos ko lang sibuyas. Sibuyas. Diyan ko na nilagay <laughs> kasi. Iya, nakaganito na mga kaikit. So ayan, iayos ko lang. Pipiliin ko to orange. Ayan mga kaikit. Madaling ano siya mga kaikit. Wait lang. Lagay natin dito.
Oh. Ito may isang sira, nasira lang mga kaikit. Tinapon na. Tingnan nyo. Ayan o. Kita ko. Anong sibuyas eh. Hmm. Yung mga nasira lang tanggalin natin. Itong sibuyas na to kasi mga kaikit madaling masira to eh. Kaso ang bigat. Ang bigat-bigat. Ito, pipili tayo dito. Ah. Ayun. Ayun mga kaikit. Masarap to pang o, ano, pang juice. Natural na juice. Ito, nanghihinayang ako dito sa sibuyas mga kaikit, no? Hmm. Mahal-mahal ng sibuyas eh. Yan, gawin natin hanggang kaya natin. So, piliin ko lang tong orange mga kaikit. Hmm? Piliin ko lang tong orange at ako uwi na rin. Mga kaikit. Ah. Ayan na nga mga kaikit, sa kusina na po tayo. <laughs> Laki ng tiyan ko. Sakit ng short ko. Taba-taba ko na mga kaikit. Magmula nagbumalik akong mag-dumpster. So ngayon, ito naman ang ating naiuwi. Grabe, ayan oh, mga kalabasa. Daming kalabasa pero nag-uwi lang ako ng tatlong ano, isang buo, isang ano ha. Kabibigay ko lang ng ano, kakahatid ko lang ng patatas dun sa kabila. <laughs> Eh, nakita ko to. Magbibigay din ako. Lilinisin ko lang. Another ano, mga patatas na naman. Diyos ko po, hindi na naubusan. Ito, ay, nanghihinayang ako mga kakit. Ang dami talagang nakabukas. Siyempre, hindi ako kumuha. Eh, nakabukas yun eh. Ito, mango. Mango. Dami na ng mga patatas mga kaikit. Wait lang, ang init. Inom lang tubig. Mm, ang daming mga iba-ibang klaseng ham. Ham na chicken. Ham na... Ham. Ham na chicken? Ano ba yun? Mali ako doon. Ham, ayan. Ham. Iba-ibang klase ng ham kasi. Huwag niyo na akong pahirapan. Cheese. Another ham. Another ham. Yung isa yung pinya. Nakita niyo naman doon na kinalkal ko. Ininom na namin ni Martin. <laughs> Hindi ko na huling. Siyempre hindi ko na nabidyohan. Ay, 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 ay. Ito. Mga kaikit, sa dami nga ng dala-dala ko na. Ito yung last bin na nakuha ko. Itong orange at saka sibuyas. Doon, doon natin. Ganyan, patatas. Ang dami na ng patatas. Tat tatlong binigay ko din na patatas. Oh, tignan nyo, oh, patatas na naman.
Sabi ko dun sa kumare ko, Mare, gusto mo ba ng ano? Ay sabi ko, ang daming tapon, sabi ko ganyan. Eh, kakatapos ko lang mabigyan sa pamangkin ni Martin. Gusto mo bang ano, nang bigyan kita ng patatas? Ang dami kasi sabi ko, patatas muna eh, baka kung oo, talagang bibigyan ko pa kung ano-ano pa. Eh, kaso talagang hindi niya, kung oo o hindi, hindi niya sinagot. So, ibig sabihin ayaw niya. So, hindi ko na pinilit. So, kasi marami din siyang anak. Apat din kasi ang anak. Eh, syempre naawa din ako. Pang ano din ba, kakatulong din. Alam nyo, kahit hirap na hirap ako, ang sakit ng likod ko. Eh, gusto ko lang maiuwi yung mga kaya kong iuwi para yun lang, makatulong din tayo mga kaikit. Kaso, diba ayaw. So, ito. Mm. Nag-message ako kay Kakalkal kung baka kung nakauwi na. Eh, dami din kasi nakakalkal, daming stock. Eh, gusto ko siyang bigyan ng sibuyas o patatas. Mga kaikit, oh. Ulit-ulit yung sasabihin ko, napakamahal ng patatas na to. So, ilagay ko muna dito sa baba. Ito, may mga plato. Halo-halo tong vlog ko to, mga kaikit. Mm. <laughs> Mahilig kasi si Martina, nalagayan niya ng mga pagkain niya, yung mga ganyan. Parang ang dami ko pang ganito mga kaikit dyan. Iwan ko yung iba. Mm. Tatlong tasa. Siyempre, ano na. Oh. Oh, coffee tayo. Ba? Lagay muna natin sa baba kung mabasa. Uy, lagay ko dyan sa banda dyan. Nung isang araw din mga kakit, ang dami ko din nakita ano, tinapon ng mga plato. Ito na kinuha. Chara! Uy! Charan! Ang cute. Ito may konti lang siyang, uy, may mga konting ano. Pero ito kinuha ko para pag may pizza kasi yung mga bata. Mga plato ko kasi dito, tinago ko na, yung medyo malalaki. Yung mga nandyan na napulot ko nung, kung naalala yung mga plato ko noon, maliliit, papakita ko mamaya. So, tamang-tamang pi-, pang pizza ito. Malaki siya. Hinihingal ako, ang mataba, hinihingal na. Ay, meron pa dito yung sibuyas. Oh. Hmm. Nakapag-uwi ako ng isang tinidor. Tapos ito, yung sinasabi kong panghasa, mga kaikit. Bawal ito. Bawal ata nakikita mo yung hinahasa ka eh. Yung ganyan, oh. Ay, ganyan siya. Panghasa ng kutsilyo. Ang daming sibuyas. Pero ito, compare ko dun sa ano mga kaikit, ito. Mas matagal siyang mabulok kaysa yung nakuha kong una. Yung ito, oh. Uy, nahulog. Kaysa yung mga ito. Oh. Ito mas madaling mabulok kaysa ito. Compare mo, yan, oh.
Dami ko na naman palang naiwan sibuyas. Hmm. Ah, shout out, shout out sa'yo, Mabit Islat. Kala mo ikaw lang nakakuha ng posporo. Meron din ako, Marites. Ay, Marites tuloy. Teresa Manuel, Marites tuloy. Mm. Ay, ang ganda ng kulay of violet. Nagkatawa ko ng tawa. Hmm. Sharan! Hugasan ko to at kakainin ng mga anakis ko. Itong, itong ham na to, mahal ito. Sobrang mahal ito. Mini hamon tikitos hamon kurado. Pang, panghalo ito ng mga, yun. Hindi ko maalala mga kaikit. Ito coffee. Dapat ito malamig mga kaikit. Hala. Mag-e-expire pa to sa ano ah, sa twenty. Ito yung mga kaikit oh. August twenty pa oh. Ano ba to? Kung kita niyo August twenty pa. Ano pa nga, ano pala ngayon? August sixteen. At may nakuha kong coffee. Mm. Ay, wala. Mahulog tuloy. Sibuyas. Ito, inuwi ko to. Tingnan ko nga mga kaikit to. Ang dami. Maghuhugas tayo ng isang coffee tapos lalagyan ko ng ano. Wait lang mga kaikit ha. Yun, nahulog pala. Hugasan ko itong nahulog. Ate, tignan nyo, masarap itong coffee na to. Malamig kasi dapat to, dapat malamig. Mga kaikit. Kumpleto na to, may asukal na, may ano na. Uy, taba ko na, nayuyubog yung mga bilbil ko. Lang, wait lang. Ito ko na ilagay sa malaking baso. Lalagyan ko siya ng ice. Dalawang ice. Kasi kailangan ito malamig. Mm. Ang bango. Sarap. So, lagay muna natin dito hanggang lumamig. So, ayan nga mga kaikit. At huhugasan natin itong mga nakuha natin. Ito, oh. Ang cute ng melon. Tignan nga natin mga kaikit.
Season ng mga melon ngayon. Melon at saka... Saan na yung kutsilyo ko dito? Itong malaki muna. Hala! Ang bango! Ito yung gusto kong melon. Yung orange. Masarap ito pang halo-halo mga kaikit. Tikman ko nga konti. Ang sarap. Yung ano, yung malasang malasa siya. So, lagay ko sa rep. So, mamaya na. Lagay ko muna dito. Diyan, hugasan natin yung mga nakuha ko mga kaikit. <clears throat> Ang napakadami. Daming sibuyas. Itong gulo-gulo. Gulo-gulo tuloy. Ang dami ko pang iniwang sibuyas. Kasi punong-puno na talaga. Hindi na makahinga yung lagayan ko. Ito, hindi naman na kailangan hugasan ito mga kaikit eh. Uy, magbigay pa ako ng patatas dyan sa kabila. Kung hindi, kung maraming abasto si Jess, bibigyan ko na yan oh. Sibuyas is for real! Titigas pa. So, lagyan natin sa baba. Meron pa isa. Tapos itong orange, kikita eh, no, dami. Uy. Kailangan kong hugasan ito mga kaikit isa-isa. Yung gawa ko ngayon ng juice ng mga bata. Dami. Ito yung mabigat kong dala-dala. Ito yung late na kami nakauwi. Kasi may namit kaming Pilipino. Hmm. Yun ang ganda pa oh. Hmm. Tigas. Mm, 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 mm. Wala, ang haba na ng oras ko mga kaikit. So, ilagay ko muna dito mamaya. Bukas ko na hugasan yung mga labhan ka ko sana. Tingnan yung mga kaikit oh. Ang dami. Ayan oh. Linisin ko lang at ihuhuling ko na mamaya ha. At ako'y maingay, mahaba na. So ayan, makawala nang manunood sa akin. <laughs> I-skip nyo yung aking ads. So yun mga kaikit, nag-prepare ng ating kakalkal. So no, tinatanong niya ako kung magkakalkal ako mamayang gabi. <laughs> Eh, makapupuk, bibisitahin ko kasi si Lance. Tapos pupunta kami ng Peryaan. Eh, maghahatid ako ng mga kalabasa, patatas, sibuyas. Kasi alam niyo naman, syempre, galing sa bakasyonan yon. Mamaya pa matatambling yon. Dadalhin ko yung patatas at igigisa niya. Mga kaikit. So, yan mga kaikit, hugasan ko lang mga to.
Kaka-holing. Ito na nga mga kaikit. Ating nakuha. Wala pa dyan yung iba. So, mamimigay tayo ng kakakalkal ng patatas. Ayan, bibigay ko na lahat yung kalabasa. Ayan. Mm, dami-dami, ano, anak? Mm. Ay po, nangungulit po ako. Hindi na natapos si mommy. Antok na ako. Kami nakauwi mga kaikit, mga one na. One past one na. Mm. Yung may nakita kaming mga Pilipino kasi doon na mag-asawa. Matagal na dito. Siyempre, nakipagchismisan pa doon sa park. So, ayan, nahihilo nga ako mga kaikit. Siguro laging kulang sa tulog. So, ayan mga kaikit. Good night!